So dito namimili si Diwata nung kanyang
Walang ano, naghanap ako ng mababang supplier ng ano, noodle pot, ang taas naman.
Ano na mo?
Ano, yung doll, mababang price, matataas eh.
Iba to?
Oo, saka yung flower pot.
Oy, halika. Bigyan kita ng tip.
Ano, yung gaan sa wala.
Ano kuha mo ng box?
So dito pala siya kumukuha ng mga ano.
Mababa na box. Tapos, ang bulaklak naman, 135.
So dito yung barbecue. Ayan oh, barbecue. Ang ganda ng mga ano. Halos fresh na fresh yung mga... Ang dami pala rito guys. So
Flower pot. Bakit ano, 1-3? Eh, 92 lang yan dati.
dito pala yung namimili si Diwata guys. So ayan. So very fresh. Mga fresh po.
Kaya lang, naghanap ako ng mababang supplier. Pwede. Mataas kasi contact. So tayo may contact naman ako sa'yo, tatawag na lang ako. At saka gusto ko delivery.
<laughs> Birthday niya. <laughs> Hindi lilipas, last mo na. <laughs> Para wala na magpa-shoutout. <laughs>
Sino may birthday, nagpa-shout out? Last mo na yan ngayon.
Ayun, si Diwata. Wala ka, Diwata, ah.
So dito pala binibili ni Diwata yung kanyang longganisa overload.
Ayan, nandito na yung anak ng may-ari ba to? May-ari talaga na kahit piso talaga hindi ka makatawad. Pakita mo nga, ayan, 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 ayan.
Ay ganon? Ay ganon?
Alam mo ang katuwiran niya, piso din kasi yan eh. Grabe. Kaya naman talaga hindi tayo magtataka kung bakit milyonarya na siya ngayon.
<laughs>
Shout out! Madali na.
Ala. <laughs>
Last mo na yan! Ayan, may sasakyan ako doon. Yung kulay puti na pick up.
So ito naman sasabihin mo, dito pala bumibili si Diwata ng kanyang longganisa. Sige po, invite natin yung ating mga customer, te. Sige po, naka-live tayo, ma'am, naka-live. Punta po kayo dito. Sino po hahanapin?
Ni Kenny po.
Ay, Mikene, kapangpangan niya pala. Niya pala manyaman. Sige po. Kaya pala masarap, guys, ay Mikini pala yung kanyang gamit. Ayan. Dakala salamat po. So, ayan ah. So, balikan natin yung pinamili ni Diwata na condiment, guys. So, dito po yan. So, ayan. So, paikot-ikot lamang po yung kanyang mga suki. So, dito lang yan.
Ah, mahal ko magbenta. Tawagan ko si Kuya. Tapos matutal-tutal mo na to. Minagik-magic mo na naman yan.
<laughs> So, dito yan siya namimili, guys.
Steven.
Kita mo naman natin, ano, fresh na fresh yung kanilang mga gulay, oh. Fresh na fresh yung kanilang mga... Kaya pala masarap yung pagkain ni Diwatang siniserve dahil dito yan. Ayan, napaka-fresh, napaka-fresh. Yan, nakapabili na po si Diwata, guys. Kinikwenta na lang yung kanyang na total na pinamili. At ngayon, alam na natin. Alam na natin ngayon kung saan namimili si Diwata.
Oo. Sige.
Mami, asan na? Hindi.
Oo. Doon, may sasakyan ako doon pick up. Samahan mo doon, Mani. Sasatid mo na rin tong iba. Doon kay Jake.
Dito kaya, andito siya sa kabila. Yung puting pick up.
Sige, timbangin mo yan. Kunin ko na yan.
Bumili siya ng kalamansi.
Kamahal-mahal, 90 ha. Naku, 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 naku.
Gawa niyo naman ako. Ito namimili ha.
<laughs>
Tawa, mamili.
Dito po, dito. Andyan yung pulang, puting pick up. So, ito guys. Maraming pinabili ngayon si Diwata para sa kanyang parisan. Ito na. So, dito tayo, dito tayo. Yung puti, kuya. Ayun oh, ito oh. Ito oh. Oo. Ayun oh, yung nagkakarga ng bigas. Yung kinakargahan ng bigas po. So, kita mo, 'di ba? Ang daming ano ni Diwata. So, gamit na gamit po talaga yung pick up. Napakaswerte niya dahil tamang-tama yung pick up ang binigay sa kanya. Kaya yan oh, gamit na gamit sa kanya oh. Oh, ito guys oh. Tapos sunod, palagyan na natin ng camper, ano? Ito pa guys oh. Ayan oh. Ayan. Talagang todo ang tinudo na yung pamimili ni Diwata. Dito kaya sa baba kuya, baka ano kaya yun?
Sige, sige.
Ay, sa gitna na lang, gitna. Diyan, diyan, diyan. Yan, okay, okay. Oo, baka malaglag eh. Laking gamit talaga ng pick up, no?
Hoy! Wala! Idol! Wow! Alas kayo dyan, nagpa-vlog ako. Ang galing. Diwata. Ayan guys, nakita niyo naman kung gaano kagamit na gamit ko talaga at malaking bagay talaga ito sa akin na GWM na binigay sa akin ng sasakyan na pickup. Dahil tingnan mo, lahat ng pinamalengke ko, dito ko nilalagay at araw-araw ko ito ginagawa. Diba? Nakasakay na dyan lahat. Dito ka kami kakarga pa, bigas.
O, di ba guys? So, ayan. Okay na, wala na? O, ayan, habang hinihintay natin yung apat pa daw. So, di ba nakita nyo naman, tapos maya-maya, alis na kami, apat na bigas na ikakarga. Tapos punta na kami sa Quezon City branch kasi doon ko ito dadalhin. So, yun lang guys. Please like, follow, and share ng ating video para ma-update ko kayo lagi ng ating ginagawa everyday. Kung anong ginagawa ni Diwata Pares araw-araw. So, yun lang. Ingat and God bless sa ating lahat. Ano yan?
Pa-picture mo na kay Diwata.
Oh, ano yan?
Pwede po picture?
Sige.
Picture mo na kay Diwata.
Ako din.
Thank you po.